Hello, hello everyone, pretty people! For today's video ay nandito tayo ngayon sa Dirty Kitchen and ayan, at ako'y nagsisimula na magtatanggal ng mga nakasabit dito sa lagayan ko dyan. Eh, yung, kung makikita yung bakal na kulay itim na yan, ay bakal po iyan. Ah, matagal na yan nandito sa bahay na yan. And then sabi ko, pinturahan ko na kaya ng puti. At yung T V ko naman, tignan nyo naman kung ano <laughs> nakapatong dyan. Basta na lang. Kasi nga yung usok ng mga piritong isda ay pupunta sa T V. Anyways, pinalagay ko kay Mister yung T V na yan para nga habang nagluluto ako, nakakapanood ako ng Eat Bulaga o ng, ng, ng regular local T V channel. Kaso, uh, ayaw maano yung antena, hindi kaya, malabo pa rin. So ayan, sabi ko, teka nga, parang gusto ko na tanggalin ng T V at ilagay na ulit sa taas, sa kwarto. Anyway, so ayan nga, at isa-isa ko na nilalagay sa mesa itong mga plato. Actually, kakunti lang ng gamit namin. Titignan mo, akala mo ang dami. Kaya lang, wala lang kasi lang talagang ano, uh, lagayan na isa. Parang hiwalay-hiwalay kasi yung patungan niya. Alam mo yun. So ayan, at tayo magtatanggal na. At sabi ko, ipipinturahan ko na lang lahat ng puti ito. At para maaliwalas naman tingnan. So ayan, samahan nyo ako mag-declutter at magtanggal ng mga gamit. At, at tayo ay maglilinis muna ng mga kakalatan dito at bawasan natin yung dapat natin bawasan ang mga alikabok at mga basura. So ayan, pinakita ko muna, itatago ko sa kabilang dining yung pancake na uh, breakfast ni Echo. Pagdating niya ay kakainin niya yan ng uh, uh, snack niya pag galing sa school. Tara, simulan na natin to. Tingnan natin hanggang saan tayo aabot dito sa ating trabaho dito sa Dirty Kitchen.
Grabe. Share ko lang sa inyo to, grabe. Hindi pa namin nagagamit, my gosh. Kalawang na agad. Eh, three hundred nine point seven five. Ay, goodness. Grabe yung isa. Grabe yung kalawang. Grabe talaga. Sabi ko, ma-hospital tayo. Itatapon-tapon na natin, no? Oh. Ah. Ah.
Ah. Ay, tinanggal ko lang yung alikabok. Gosh, pawis na pawis na ako. Ah.